Dumako na po tayo sa unang public service portion po natin. Narito po ngayon si Mr. Reynand Destura at mga kasama niyang security guard. Ang kanilang reklamo, pinag-duty sila ng walang lisensya at kasama pa dyan yung kanilang problema sa sahod na sobrang baba at wala pang benepisyo. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Reynand.
Sir, magandang tanghali din po.
Okay, 12 hours ang duty ninyo.
Yes po, sir.
Tapos, 400 pesos lang kada araw ang binibigay.
Yes. Opo, sir.
Saang lugar po ito?
Sa Bacoor, sir, sa may St. Dominic banda.
Okay, na-check naman natin magkano sa Bacoor. <laughs> Hindi na-check ni Odette. Sige. Magkano ba? Tatanungin ko na sa kanila kung magkano. Magkano ba sa pagkakalam niyo ang minimum sa Bacoor, Cavite? 400 sa Bacoor. 400 minimum sa Bacoor. Tatanong pa ako sa kanila ngayon. Sige. Confirm, okay. 400 po. Magkano pong kada araw nyo?
400, sir.
400.
Oo.
Okay. Tama na sana. Ang siste, 12 hours, pinag-duty kayo.
12 hours duty.
Ay,
Minsan 24, 24 nga yan.
24?
Oo.
Magdamagan?
Oo, hanggang bukas na.
Isang araw?
Kasi
Tapos yun lang ang bigay, 400.
hindi, ano naman yan, iba-iba. Bali, 400 sa gabi din.
Ay, hindi pwede. At saka isa pa, dapat may pahinga kayo. So, walang pahinga-pahinga.
Oo.
Buti kayo niyo mag-duty ng walang tulog-tulugan.
Yun nga, <laughs> napapagod din eh.
Tapos, wala hong benefits.
May ano naman sila, kinakaltas naman sila sa SS saka Pag-ibig PhilHealth. Pero yun lang, wala pa kaming naipasa na tinumber, nagkaltas na sila sa amin agad.
Oh. Ay, hindi. Dapat magbigay muna kayo ng mga requirements, mga dokumento bago makaltasan para masiguro na doon pupunta, doon sa ibibigay niyong requirements, yung mga kinakaltas sa inyo, yung TIN number nga, tulad sinabi nyo.
Oo.
Oh. Wala rin po kayong lisensya,
Wala, sir.
pero meron kayong bitbit na baril.
O, meron. May naka-issue na baril kada post.
Oh, eh pag nadaanan kayo ng sosya, kalaboso.
Eh, may naano ko sa inspector na babayaran naman, ano naman yung sosya daw.
Ano?
Malakas naman sila sa sosya daw.
Malakas sa sosya.
Oo.
Eh, tawagan natin sosya, tanungin natin kung talagang malakas itong agency. Malakas daw?
Aregluhin lang daw, tapos ganyan. Oo, ganyan.
Babayaran ng sosya? Ah, so pinapalabas nilang kurakot pa yung sosya.
Ganyan naririnig ko.
Eh, tawagan sosya.
Sa inspector na.
Para... Okay. Sige, nasa yung telepono. Ay, yung may-ari mismo ito. Si Hermie Valera. Tama.
Yes, sir.
Magandang hapon, tanghali po sa inyo, Mr. Valera. Sir.
Yeah, good morning, Idol.
Yes, sir. Sir, eh, paano to? Yung mga SG ninyo, wala hong bayad sa kanilang OT?
Ang ano sir, ang complaint naman nila sir kasi na-close na yun ng ano eh, yung kampanya na yung MAL.
Okay.
Ang ngayon, ang ilan na demand yun na i-refund na lang yung ano kasi hindi naman sila nagsasubmit ng is-is number. So sabi ko, anytime naman, pumunta kayo sa opisina. Tinatawagan niya sila kahapon para na pumunta sa opisina para i-refund na lang kasi close, actually close na yan sir yung ano eh, yung kumpanya.
Ah, close ng kumpanya, pero yung inyong agency hindi pa rin close.
Ah, iba na yan sir.
Sir, matanong ko lang. Kasi yung kanilang is-is number, <laughs> yung kanilang pong SSS, hindi po nahulugan.
Opo. Hello sir.
<laughs> Tsaka yung kanilang, sorry. Sorry po. Sorry.
Hello sir, hello sir. Medyo spot ako sir, nasa moving kasi ako sir eh.
Sir, ito na lang po. Bakit po walang lisensya mga ito? Bakit hindi niyo sila binibigyan ng lisensya? Paano pag natsyempohan sila ng SOSIA at sila po ay nakakalaboso? Dahil kailangan po talaga ang isang security guard may lisensya bago sila makapag-duty at bago sila lalong-lalo na makapagbitbit ng baril. Nilalagay mo sa panganib itong kanilang kalagayan.
Ah, mayroon na sir lisensya sila. Na-process na.
Meron daw?
Mayroon na po. Hindi lang sila nagpunta sa training school sir.
Ano sir, nagpunta kami dyan sa office sir.
Sagutin niyo.
Tapos sabi ng sekretary, monitoring pa daw yung license namin. Eh,
Mayroon na, mayroon na, mayroon na. Hindi lang kayo nagpunta sa opisina na po release na yung ano nung ano pa last week pa eh.
3 beses nga akong nagpunta dyan eh. Tapos palay sabi na,
Kaya itong week na ito, release na yung lisensya nyo. Hindi naman pwede na agad-agad kasi hindi naman kayo nag-submit kaagad ng NBI nyo. Kayo sa NBI.
Alam mo, sir, makinig ka.
Opo.
Hindi dapat pinag-duty sila hanggat hindi pa sila nagkakaroon ng lisensya. Hanggat hindi nila hawak yung kanilang lisensya, hindi dapat sila pupunta sa kanilang post. At lalong-lalo na hindi sila pwedeng humawak ng baril. Yan pong patakaran.
Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Sabi mo, pinoprocess yung kanilang lisensya habang sila'y pinag-duty nyo.
Ang ano naman.
Mali po yun. Hindi pwede yun.
Opo, sir. Ang ano naman, sir, kasi personally, pumunta lang talaga sila sa amin yan, sir, na nagmakaawa naman na, sir, pwede naman kami siguro mag-duty sa gabi lang or ano. Ay, yun, ay ako naman sila dineploy sa awa naman namin, naibigyan sila ng trabaho.
Sir, kahit na sila nagmamakawa, totoo ba nagmamakawa daw kayo na bigyan sila ng trabaho?
So,
yung kasama na kilala ko lang na taga-amin, nagsabi na pwede daw pumasok doon sa kanya. So, walang license, pwede daw.
Sir, Sabihin na po natin nagsasabi kayo ng totoo na sila ay nagmamakaawa para mabigyan yung trabaho dahil sila ay nagugutom.
Opo.
Pero sir, dapat hindi mo pinatulan yon. Ang sana ang binigay mo rason sa kanila, ako po ay isang parehas na agency, hindi ako gumagawa ng illegal at baluktot dito. Hintayin niyo muna na makakuha kayo ng lisensya bago kayo pagdudutihin. Ganun dapat ang sagot mo.
Hello, sir. Nawawala.
Sir,
Hello, sir. Hello. Hello po.
sir, makinig ka sir ha. Major Manuel Maligaya, Enforcement Management Division ng SOSIA. Magandang tanghali po, Major.
Magandang tanghali.
Sir, pakiimbestigahan po itong Meter 3 Corporation Agency.
Anong nag-agency yan, sir?
Sa Cavite po ito eh. Tama?
Nasa Pasay yung office natin.
Sa Pasay po yung office, Meter 3 Corporation Agency.
Abo po.
Pinagduduty po yung kanilang mga SG, pinaghahawak po ng baril nang wala pong lisensya mula sa SOSIA.
Bawal po yun. Bawal po yun.
Di ba sir, bawal?
Bawal yun at violation po yun sa rules natin sa Republic Act 5487.
Okay. Pwede humapasara ang agency dito kung sa ganong klaseng violation, di ba, Major?
Sir, hello, sir. Oh, yes, sir.
Okay.
Oh, sir, bibigyan natin, sir, ng karampatang penalty po.
Major, sobrang thank you, Major, ha? Thank you po, Major. Okay. Balik tayo kay Mr. Ballena. Ay, sorry. Mr. Ballera. Mr. Ah? Oh. Ito si Mr. Ballera. Natakot, sir. So, ang gagawin po natin, sir, ngayon na mismo, holiday pala ngayon, ano? Holiday. Okay. Sa Lunes po, dediretso tayo sa SOSIA. Mr. Ballera.
Hello, sir. Pasensya na po. Naputol. Moving kasi ako, sir.
Opo.
Eh.
Walang problema po, sir. Sir, sabi po ng SOSIA, yung pong ginagawa nyo ngayon, ang pinagduduty niyo po sila ng walang permit, walang lisensya from SOSIA, pwede humasara ang inyong agency. Ano pong sa inyo?
Hello, hello, sir. Hello, sir.
Pwede humasara ang inyong agency.
Sir, close na yan, sir. Bankrupt na yan. <laughs> Hello po, sir.
Huwag kang umiyak, sir. Umiyak. Ano, bankrupt ng agency?
Hindi namin alam.
Bankrupt? Okay. Sir, ang sinasabi po ng SOSIA, dahil sa ganong violation ninyo na pinagduduty mga SG ng walang lisensya, mapapasara po kayo. Narinig niyo po, sir?
Opo, opo, sir. Opo, opo.
Okay. Ngayon, sir, ganito na gawin natin para quits na kayo nitong mga trabahador mo. Yung po mga utang ninyo, back pay, na hindi nabayaran ng mga OT, pakibigay na lang, sir.
Eh, sir, okay, okay lang. Wala problema, sir.
Okay. Sir, paano yung mga ISIS nila?
Eh, wala naman sila, sir. Hindi sila, sir, wala, sir, ng SS number na pinorward sa amin. Ang tagal na namin na pinano sa kanila. Ayaw.
Ayun nga sir eh, kasi nag-alangan din kami. Eh, una, pina-verify namin yung may SS na. Nito lang, nung 19 ata yun, walang laman.
Walang,
Paano malaman kayo kay wala ning ano, wala kayong SS number?
di, yung kasamahan namin, sir, na kumpleto siya.
Ay, mayroon!
Eh,
Mayroon! Kaya nga yung UMAS ay na-close na, nire-refund na lang.
meron na ngayon.
<laughs> Dati wala.
Dala mo yun, dala mo?
Okay. Anyway, sige, ganito na lang po, sir, ha.
Opo.
Sa Monday, sasamahan po namin sila. Pakiredy na po yung mga pera nila na ibibigay para quits na. Okay?
Sige po.
Salamat po, sir, ha. Magandang tanghali po, sir.
Sige po.
Okay. Ngayon pa lamang, sir, mamaya, gabi, pag-uwi nyo, kwentahin nyo yung pera na utang nila dun sa OT. Kung ilang oras ang na-OT nyo sa palagay nyo, ilang araw, ilang buwan, gano'n ba kayo katagal?
1 year ang taon.
O isang taon, isang taon, malaki-laking pera.
Saka yung ano po nga pala, sir, yung baril po kasi, nawala ko po kasi yung baril.
Mababankrupt to. Sige natin na.
Tapos, opo, bali, hindi, iniwanan ko na po kasi doon sa barracks namin dahil wala po akong license.
Baril na wala mo. Ba't mo hinalang baril?
Eh, takot po mahuli ng SOSIA.
Ninakaw.
Opo, ninakaw pati po yung mga payslip ko. Eh, pinapabayaran po sa akin ng boss namin na 16,000.
Ah, hindi mo kasalanan yun kasi in the first place, hindi ka dapat pinahawak ng baril dahil hindi ka pa capable of handling a firearm because hindi ka pa pumasa sa training dahil wala kang lisensya. So, mali nila yon. Okay?
Pero, nasa payslip ko po, kinakaltasan pa rin po ako.
Tama?
Nagkaltas na, sir.
Ah?
Nagkaltas.
So, iano natin yon. I-singil natin yon. O baka naman binenta mo.
Hindi po.
Sure, ikaw. Hindi mo binenta.
Di, magkaiba naman kami ng po, sir.
Ah, okay. Hindi. Naniniguro lang ko, siyempre, kahit na baluktot sila, huwag natin dagdagan yung pagiging baluktot ng isang kumpanya na gagawa rin tayo ng kabaluktutan.
Yes nga, sir.
So, basta't nawala, honest yun. Hindi mo binenta, sinanla.
Marami po akong testigo sa barracks.
Okay, good. Sige, yung mga kinaltas sa'yo, babawiin natin. Plus, yung mga OT na hindi nabayaran, singilin natin. So, sa Lunes, mayaman na kayo. Okay? Sige po, sige po.